Magandang umaga mga ka-J T at ito nga po pala, syempre good morning all, uh, good day mga ka-J T. At ayan, nakita niyo naman po, syempre may nakasabay po ako dyan. Baka ito na po yung magiging forever ko. Syempre mga ka-J T, magpapakit po tayo dyan at uh, nakipakit naman si ate. At papunta po ako dyan, mag-aalmusal po ako dahil syempre uh, breakfast already mga ka-J T. Sana all, mapapasana all ka. Nakita niyo naman po dyan, meron po tayong makakasabay kumain dyan mga ka-J T. Opo, pero magkaiba po kami ng pagkakainan. Ayan, si ate, nakita niyo naman pa, nag-hello pa. Kasabay ko pong kumain yan. Baka sana po, ito na yung pinagkaloob. Pero hindi po kami magkatabi ng kakainan. At dito po, nauna na po si Nabayo Daud at si Ate Monet. Wala pa po si Ate Jana dyan, ang pangalan namin na yan. Nagkukwentuhan no kami niyan. Parehas po kami taga Laguna. At syempre mga ka-J T, alam niyo naman po, minsan nagiging buhay ganito tayo dahil sa mga kapatid ko, lalo sa mga ate ko. At uh, ito nga po yung plano nila. Ito po ay second day or third day po namin at uh, mga ka-J T. At uh, mag-almusal lang po tayo at may pupuntahan po kami. Pupunta po kami ng B Tech Mall, mga kasakalam J T. Dito po, dito po yan syempre. At ayan, ang dami po mga delegates dyan mga kasakalam J T. At nakita ko na po si ate dyan. Nakain na sila. Tumabi po ako sa pinagkakaupuan nila Labayo Dahod at kumuha lang po ako ng pagkain ko. At syempre, piling po tayo. Ayan po, magcha-chopstick po tayo. Gamit po tayo ng dalawang kawayan or dalawang plastic na pantuhog. At syempre, sa dati ko po mga pinagmamaneho, uh, yung mga Intsik po, tsaka po yung Koreano. Minsan may Hapon. Natuto po tayo mag-chopstick kasi kalimitan po sa kanila yung chopstick. Minsan, no, unang-una ho talaga, patanga-tanga ako paggamit ng chopstick, tinutuhog ko pa hanggang sa natutunan ko po. Pagka naman po kayong kumain ng ganyan at mako-conscious kayo, huwag nyo pong intindihin yung ibang tao dahil uh, lahat po naman ay nagdadaan sa pagiging, alam nyo na, nga ang nga nga. At yun nga po, syempre, ayun, natutunan ko po ay hanggang sa natutunan ko na pag-aralan na pag-aralan. Eh, syempre dito, uh, chopstick naman po talaga yung ginagamit nila. Syempre, piling tayo ay nag-almusal po kami. Hindi po kakain dyan kasi kakain po kami sa cruise. Later, alligator, mga ka-J T. Dito po, ah, nawala pa po yung Martes kong ate. At syempre, ililipat ko po yung aking camera para makita ko po yung kami dalawa ng ate ko. Ayan, kalam nyo po. Ayan, oh. Basta pag-aralan nyo lang po ng pag-aralan, matututo, matututo rin po kayo. Syempre, ayan, kailangan mo lang po ipitin at kailangan mo palang, ano yan, baguhin. At yun, nakita nyo po yung kulay black na yan. Yan pong kulay black na yan ay spaghetti, black spaghetti kung tawagin, mga kasakalam J T. At syempre, uh, tayo po ay nagbabakasyon pa at uh, piling po tayo, medyo nakakaangat-angat sila. Ako, hindi ako nakakaluwag-luwag, G na G ako. Kain lang po tayo ng kain dyan. Syempre, mga ka-J T, libre po yan. Kasama po sa package na binayaran yan. At yun nga po, ewan ko nga po kung nagbayad pa talaga. Syempre, wag nyo na po akong tanungin. At sa mga nagpapabili po, nagdadami, nagme-message sa akin, sa totoo lang ay naku po. At teka lang po, eto po. Ayan, may nagtitiktok po dyan mga ka, ano, mga Pilipino pa rin po rin niya, mga delegates din po yan, mga, mga sakalam delegates ba tawag doon. Basta yun na lang po yun, intindihin nyo na lang. Ayan, oh. Gusto ko mag-TikTok ng ganyan, pero syempre bago ako umuwi. At ayun nga po mga ka-J T, sa mga ka-J T natin. At ito po, sasakay na po uli kami ng bus. Ayan, nauna po si Troy. At ako naman po, syempre, pakit lang po tayo. Akala nung driver ng bus, iiwan ko yung aking cellphone, di niya lang binalikan ko. Ayan, katabi ko yung aking pamangkin. Nakita niyo naman po si engineer. Ayan po, ay maganda po trabaho niya. Ayan, nasa likod po yung dalawa. At nasa harapan po naman ng isa kong ate at si Bayo Dahod at si Troy at si Anton. Habang papunta po kami dyan sa B T E C, syempre mga ka-J T, piling po tayo. Ayan, nakita nyo naman po, International Co-, eh, Corp-, Incorporated. Pre, nabubulol po, L T D, Incorporated. Oo, nabubuyan. Basta bahala kayo. Bumili lang po kami ng pang ano dyan, pang resort. Yung sa tiles na pang, di ba, pag nababasa po tiles na madulas, ayan, bumili po kami ng rubber na parang wiper. At yun nga po, tapos binigyan kami bag dyan. After po dyan, uh, umalis na po kami at may pinuntahan po kami mga kasakalam J T. Pumunta po kami dito at kumuha po ako ng libreng tubig. Yan, nakita nyo po yung tubig. Tubig po yan, water po yan. Uh, niri- water in can. Opo, nalimutan ko po mag-silent ng cellphone. Tumunog po tuloy habang nag-edit ako. Ayan, paikot-ikot lang po tayo dyan. Kumuha lang po kayo. Libre lang po yan dyan. Marami po rito na libre. Tapos after po nun, dahil sumakay po ulit kami ng tok-tok. Tok-tok na sakayan dito. Kumbaga sa parang tricycle sa Pilipinas to. At ayan, naiwan po pa kasi, kasi animan lang po yan. Naiwan pa yung iba namin kasama, si Ate Janet, si Troy, at saka si ano. At dito po, naglakad kami sa train station. B T S train station ang sinakyan po namin. At nag-transfer po ulit kami sa isang train station. At ganito lang po kahaba yung lalakaran nyo. Talagang meron po mga tawid-tawid dito. Talagang magtitiis lang po kayo maglakad kung wala kayong sariling sasakyan dito. Siyempre, yung mga taga rito, sanay na. At yun nga po, uh, Grab po, tsaka yung tok-tok at bus. At malimit po, taxi or train ang pangkaraniwan ditong transpo. At dyan po, maglalakad lang po kayo lahat. Pare-parehas po kayo, mayaman o mahirap. At dito naman po, siyempre, uh, nakita nyo naman, napaka-sweet po ni Beo Daud tsaka ni Ate Monet. Makikita nyo po yan mamaya. Siyempre, bibidyo ko rin po yan. Dito po ay pupunta po kami ng temple. At, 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 uh, siyempre, pagka papunta po ng temple, train lang. At uh, by ways-ways lang kami dyan. Lalo ako, wala po akong alam, kaalam-alam sa lugar dito. At siyempre, dire-diretso lang po tayo. Ayan, nakita nyo naman po, oh. Parang si, ano lang, si John Lloyd Cruz at saka si Bea Alonzo. Ayan, si Ate Monet. Dire-diretso lang po tayo dyan. Napakahaba po na nilalakad namin dyan dito. Ang weather po, naulan, nainit, pares lang po. Pero wala po akong nakikitang bundok dito. At mga ka-G T, dire-diretso lang po yan. At depende na lang po yan sa makikita nyo. May mga pa-exit po dyan na papuntang mall. May mga pa-exit din po papuntang train, ano bang tawag dito? Hotel, ano, uh, yung mga condo. At dito po, syempre mga ka-G T, transfer po kami sa isang train ulit. Nakita nyo naman po, parang ano, kasi syempre nasa first station kami, kukunti pa yung mga nakasakay. At pagka tinignan nyo po yung train sa papuntang dulo po niyan, para po kayo nananalamin kasi ayan, dire-diretso po yung ano niya hanggang sa huli. Hanggang sa nakaupo po ako dyan at uh, nakita na po nila na nagbibideo ko yung mga Thailander, mga kasakalam J T. At after po nun, uh, at ayan po, pagkalipat po namin, malapit na po kami bumaba dyan. At pagtapos po niya, lakad po pababa. Ang dami pong kalapati at doon na po rin na mga nangingitlog. Ayan, uh, baba na po kami dyan, papunta na po kami sa sinasabi kong Amor Temple pa ba? Amar. Hindi ko po alam, nalimutan ko lang po. Siyempre, ayan, dito po may nakikita kong mga street, ano, uh, kagaya sa Pilipinas, pero hindi po ganun sila kakalat. At dyan po mga nagpapahinga, dyan po rin na, hindi ko po alam kung tawag dun yung nanghihingi ba yun. Hindi ko po alam kung nanghihingi sila, pero wala naman po lumalapit sa amin. Marami po naglalakad dito at ayan, nakita nyo naman po may mga foreign ranger. Excuse me po, foreign ranger, mga foreigner. At nabubulol ako. Ayan, mga foreigner po yan, mga ibang lahi din po nakakasabay natin. Tatangkad po nila. Siyempre kami, mga Filipino signs, parang Thailander. At ayan, nakita nyo man, may kasama kami nga, hindi ko alam kung anong nasyon niya. Ayan, nakasombrero na yan. Pwedeng Thailander, pwedeng Pilipino, pwedeng Indonesian, pwedeng Chinese, pwedeng, ano ba tawag dito? Vietnamese. Uh, all around po yan. At syempre, sasakay po tayo dito ng barge kung tawagin. thirty baht po per, per person. Hindi ko po alam kung magkano yung thirty baht sa atin, pero sa tingin ko mga nasa one hundred or eighty pesos mga ka-J T. Sasakay po kayo dito ng birch, birch na eh, bark, ah, bangka kung tatawagin, super ferry kung saan tawagin sa Pilipinas, sa Pilipinas. At ito po, ayan po yung dagat nila po. Kumbaga saan ito, ay river lang po to, parang Pasig River. Ah, depende lang po, pero sa Pasig River, ewan ko po kung meron pang ferry doon. At ayan po yung sasakyan ferry, napakalupit po ng ferry na yan, aircon po yan, tapos sa mga temple po, tapos meron pong uh, I Can See um, uh, marami pong pupuntahan dito na parang pampasahero po talaga to dito, uh, kung gusto mong tumawid or mamasahe. Ito po yung isa pang transpo nila, pero gali sa, sa ilog ka um, dadaan. At yun nga po, pupunta kami sa isang temple. Yung dati po namin pinuntahan, kaya lang two hundred baht. Meron po pong temple dito na five hundred baht ang entrance. Ayan, nakita nyo naman po, hindi ko po alam kung ano ba to, uh, mga ka-J T, yung kapatid kong yan. At ayan po, kinukuha po yung ticket nyo. Ang ticket nyo po dyan ay, ano, ang tawag dito, di, ano na, basta moderno. At ayan, labas, lumabas na po kami. At inold lang po. Tapos, siyempre mga ka-J T, dire-diretso na po tayo dyan. Ayan, bumabasin natin muna si Beo Daud. At dire-diretso po tayo papuntang temple. Habang sa papuntang temple, ayan po yung temple pupuntahan namin. Kailangan nyo po magbayad. Kailangan nyo po ng two hundred baht para po kayo makapasok. Ang sarap po dyan ng fishball tsaka ng ice cream. Bumili po kami ng fishball at ice cream dyan. Hindi ko na pinakita. Alam nyo naman po, ang J T Sakalam. Hindi po nagpapakita ng mga kinakain. Baka sabihin, may masabi pa, kahit walang masasabi. Joke lang po mga ka-J T. Dito po, pwede ho kayo magrenta ng mga parang damit, uh, para magpa-picture, three hundred baht, depende po sa gusto nyong suotin. At yan, dire-diretso lang po tayo. Ang dami pong bumaba dito, ang dami pong naggagala. Pero wala pa ako narinig na Pilipino, kami-kami lang po rito, mga ka-J T. Habang pumipila po dyan ng kapatid ko na magbabayad ng baht, syempre tayo wala po tayong pambayad. Nako, sabi ko po, ano yung pambabayad ko dyan? Ang, ang dala kong Philippine peso ay two hundred twenty. Totoo po yan, real talk po yun, two hundred twenty. Ayan, sa two hundred baht, may sarili na po kayong ano, uh, tubig. Kahit ilan po kunin nyo. Ayan, mer- dito lang po meron yan. Kahit ilan pong tubig yan. Pwede nyo pong kunin yan. Kahit apat, lima. Siyempre, mahihiya ka. Ay, Pilipino, hindi kami, alam nyo na kung ilan ang kinuha ko dyan. Isa lang po kasi may dala na po akong tubig. At yun nga po, real talk po yun, two hundred twenty pesos lang po ang dala kong pera. Kaya sa mga nagpapabili, uy, uy, wag na sana all. At uh, wala po talaga, wala po talaga ang may papadala sa inyo. Dumating po ako rito at pumunta po ako rito na yun lang po talaga yung pera ko. Dahil ang gastos po nito ay sa mga kapatid ko, hindi po ako pwede manghingi na manghingi sa kanila. At uh, nagastosan na nga po sila eh. Uh, ano pa ako, parang ang kapal na ng mukha ko, abus yarn. Pero hindi naman po natin ginawa yon. Libre pa nila ako sa pagkain, sa accommodation sa hotel. Alam nyo na, J T Sakalam, ay ayan po yung temple na yan. Amor Temple or ano, hindi ko alam na, na nalimutan ko po. Ayan, nakikita nyo po yan, nakablue, nakatalikod na yan. Ayan po yung inaarkilang tawag dito, uh, mga damit dito, three hundred baht. At dyan, paikot-ikot ka lang dyan. Siyempre, magpapakit tayo. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo. Ayan naman mga rentang damit. At napakataas po ng temple na to. Dang last year po, nang pumunta kami rito, ay yung temple na yan ay nakakapanik hanggang doon sa third floor. Pero ngayon bawal na po, siguro meron po nalaglag. At ayan, nakita nyo naman po, panay ang picturean namin dito. Lalo po ako, panay na po ang video ko kasi hindi ko naman po na videohan to noon. At excited pa po ako. Siyempre ito, nasa mundo ako ng pagbibideo. Kaya ang J T Sakalam, nung balik, uh, hindi ko alam kung maging panata na ba to ni Ate Janet. Ah, baka yearly na to, hindi ko pa alam ha, mga kasakalam J T. Nahiligan po ng kapatid ko na laging pumunta sa ibang bansa. Ay hindi ko po alam, kaya ko wala naman po talaga akong papupunta. Papunta nga Calamba, hirap na hirap pa akong gumastos eh. Eto pa kaya napakalayo na to. Ayun nga po mga ka-J T, pakit na lang po tayo. Ayun, nakita nyo po yan, yung mga nagre-renta po ng ano yan, ng damit. Pwede naman po kayo magpa-picture at pwede rin naman po kayo rumenta. Tapos may mga temple po dito na papasok kayo. Nakita ko po, hindi ko po alam kung binibindisyonan ba o binibinyagan yung bata rito. Ayan na, naghahanap po kami ng kinain nating fishball. Dito po ako una nagtanong. one seventy pa yung ano, yung ano, tapos ang tawar one fifty. Pero nung pagdating sa labas, syempre medyo mas muraita. At ayun, bumayad naman po at may nagpabili po sa akin. Ah, through GCash po talaga ang binigay sa akin na kaya naibili ko po. Sa mga gusto pa ho magpabili ay hindi na po kami makakabili dahil malapit na po kami umuwi. Tapos na po yung vacation namin dyan, ah, nagtanong po ako dyan yung anong yan, yung sikat na sikat na yan. Pero napakanipis po ng tela, ah, sakto lang din po sa pera dito, talagang mura. Pero pagka yung ko-convert sa Philippine peso ay mahal. At ito po, kailangan pong pumasok dito na walang stepin. Tapos ayan po yung ginagawa. Then, hindi naman po tayo marunong yan. At uh, humiling lang po tayo ng lucky. Tapos pagkatapos po niya, nakita ko po yung Ah, nag-aano dito ang bata, ayan. Parang hindi ko po alam kung binibinyagan to. Ayan. Basta hindi ko po alam kung anong tawag dito sa mga ganito po. Ay pasensya na po kayo, nabidyohan ko. At dito po, ayan, nakasabay na ho na Ate Monet. Ayan, oh, nakita nyo naman. Pero yan, totoong ano ho nila yan, damit nila yan, hindi ho nagrenta yan, mga katalagang ganyan ang po suot nila. Hindi ko po alam kung bakit sila may suot silang ganyan. Mga ka-J T, pwede naman kayo magpa-picture. Ayan, kasabay ni Ate Monet. Hindi niya alam nung ano na pinipicturean ko sila, binibidyohan. At syempre, papaalis na po kami rito at pupunta ho kami dun sa sikat na sikat sa TikTok ng kainan na napakasarap po. Ah, scrambled egg na may ano. Ayan, yan po yung sinasabi ko sa inyo. Hindi ko po alam kung anong ah, tindahan to. Basta ito, meron pong ah, Michelin na tawag dito, yung ah, parang pasado ka sa Michelin. Ayan, napakasikat po niyan mga ka-J T. Pag pumasa sa buong mundo po ata, yung pagka yung certified ka na Michelin, ibig sabihin napakasarap po ng pagkain nyo. Eh napakasarap naman po talaga mga ka-J T. At ayun nga, hanggang dito na lang po tayo. Hanggang sa inabot po kami ng ulan. See you on my next video mga ka-J T. Sa mga nakaka